Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pag-aaral at pagninilay-nilay sa Ebanghelyo para sa darating na linggo dito sa ating programa sa Isang Tasa at Salita. Mainit pa ang ating kape kaya ito'y bago lumamig, ating pong simulan ng pag-aaral ng salita ng Diyos para sa ika-23 linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong paglilimi-limian ay galing sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos, Kabanata 7, versikulo 31 hanggang 37. Ating pong hingin ang pamamatnubay ng Banal na Espiritu ng Diyos sa gagawin nating pag-aaral na ito. Sabay-sabay po tayong lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sagay mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos, na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan, at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Ang Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Umalis si Jesus mula sa lupain ng Tiro, dumaan sa Sidon at nagtuloy sa lawa ng Galilea. Tinahak niya ang lupain ng Decapolis. Dinala ng mga tao sa kanya ang isang lalaking bingi at may kapansanan sa pagsasalita, at nakiusap sila sa kanya na ipatong niya rito ang kanyang kamay. Inilayo muna ni Jesus sa karamihan ang lalaki at isinuot ang kanyang mga daliri sa mga tainga nito. Pagkatapos, dumura si Jesus at ipinahid ito sa dila ng pipi. Tumingala si Jesus sa langit, nagbuntong hininga at sinabi sa lalaki, "Efata," na ang ibig sabihin, mabuksan. Noon din nakarinig ang lalaki at nakapagsalita na ng maayos. Sinabi ni Jesus sa mga tao na huwag ipamalita ito, ngunit habang pinagbabawalan niya ang mga tao ay lalo naman nila itong ipinamamalita. Buong paghangang sinasabi nila, napakahusay ng lahat ng kanyang ginagawa. Binibigyan niya ng pandinig ang mga bingi at pinapagsalita ang mga pipi.
Ito po ang ating binasa at ang inyong narinig ay galing sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Sana po kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan. Patuloy po natin ipagdasal ang lahat na nangangailangan ng ating panalangin. Samantala, narito po ulit ang ating tanungan sa ating ginagawang pag-aaral. Dalawa lang ang pagpipilian yung sagot sa tanong na ito. Anong salita ang ginamit ni Jesus para pagalingin ang lalaking bingi at pipi? Number 1, Kumi. Number 2, Ephata. Kung inyo na pong alam ang kasagutan sa katanungang ito, inyo na pong ipadala sa numerong nasa inyong harapan, 0917-6363045. Ang una pong makakapagpadala ng tamang sagot, ang ating pong hahandugan ng 100 peso load para sa inyong numero o sa numerong inyong ninanais. Samantala, sa unang eksena ng ating pagbasa, ang ating Panginoon ay umalis at binigay sa atin sa Ebanghelyo mga lugar na kanyang pinuntahan. Ang destinasyon niya ay ang rehiyon na tinatawag na Decapolis, kung saan doon ay may isang lalaking bingi at may kapansanan sa pagsasalita, at yung mga kaibigan siguro nito at kamag-anak ay nakiusap sa Panginoon na ipatong niya ang kanyang kamay para pagalingin ang piping ito, ang bingiring ito. Ito ang mapa. Tingnan natin ang paglalakbay ng ating Panginoon. Ang sinasabi, nagpunta doon sa rehiyon ng Sidon. Galing yan sa Galilea, ang ating Panginoon. At mula roon ay nagpunta sa rehiyon ng Decapolis. Ang Decapolis po, ang ibig sabihin ay 10 lungsod. Diyan po sa lugar na yan, maraming hentil. Ang hentil po ay yung mga hindi Hudyo, mga non-Jews. Katulad ninyo, katulad ko, ako'y hindi Hudyo, so ako'y isang hentil. At doon sa lugar ng Decapolis, maraming hentil. Sa makatuwid, marami doon ang hindi kabilang sa bayan ng ating Panginoon. Dahil ang ating Panginoon, siya po ay isang Hudyo. Isa sa mga sikat na syudad doon sa Decapolis, yung tinatawag na Beit Shean. Yan pong Beit Shean na yan ay naging bantog din dahil dun sa punong iyon. Tuyong puno na po iyan. Nakikita nyo ba yun? Inyong sipat-sipatin. O ipapakita ko sa inyo ng Malapitan, yan po'y sumikat doon sa sine na Jesus Christ Superstar, kung saan, ayan, yun, yung sanga na yun natuyo. Diyan, ayon sa eksena ng Jesus Christ Superstar ay nagbigte si Judas Iscariote. Yung Beit Shean po ay sa Biblia tinatawag din na Scythopolis. Diyan, sa lugar na iyan, may isang tao na pipi at bingi at nakiusap ang kanyang mga kasamahan na sana siya'y pagdasalan o pagalingin natin Panginoon. Sa salitang Griego, yung sakit ng taong ito ay tinatawag na mogilalos. Ano ibig sabihin nun? Ito yung mga gumagawa ng ingay pero hindi nagsasalita ng matatas at mahirap maintindihin. Parang ang pipe, di ba? Meron kami salita sa Tagalog, apaw ang tawag. Hindi maintindihan yung salita, ingay lang ang inyong maririnig. Kaya nga dito sa ating pagbasa, ang tawag sa taong yan ay bingi at pipe. At nakiusap ang mga kasama niya na sana siya'y pagalingin ng ating Panginoon. Kaya, ang sinabi sa Ebanghelyo ay inilayo muna ni Jesus sa karamihan ng lalaking ito. Saka doon, dumura ang Panginoon at ipinahid sa dila ng pipe, matapos of course na isinuot ng Panginoon yung kanyang mga daliri sa tainga ng taong ito. Sabay sabi, doon nung nilagay na at pinahid sa dila ng pipe, yung dura ng ating Panginoon, tumingala muna siya sa langit at doon sinabing Ephata, na ibig sabihin mabuksan. Ang tanong ay bakit inihiwalay muna siya sa mga tao? Ang sabi nung isang manunulat, ang suggestion niya, ay gusto ng Panginoon na maging personal ang pagpapagaling sa taong ito. Kaya ilayon muna natin sa karamihan. Pwede naman natin maintindihan yon sa ganung bagay. Pero mas angkop at mas akma kung inyong titingnan ng buong istorya ni San Marcos na maraming beses pinagbabawalan ng Panginoon na sabihin o ipagbantog yung kanyang ginawang himala. Ito po yung tinatawag na Messianic secret, lihim ng Mesiyas. O ba't kailangan ipaglihim na si Jesus ang Mesiyas? Eh kasi yung mga tao noon, panahon natin Panginoon, eh hindi lang maintindihan kung anong klaseng Mesiyas ang ating Panginoon. Eh, akala nila ito yung tagapagligtas na nakasakay sa kabayo, may dalang pana at may dalang sandata at saka gulok laban sa mga kaaway ng Israel. Eh hindi ganong klaseng tagapagligtas at Mesiyas ang ating Panginoon. Kaya nga kapag ka may ginawa ang Panginoon na milagro, eh sinasabihan niya yung mga tao, huwag kayo maingay, hindi ako yung ganyang klaseng Mesiyas na inaakala ninyo na siyang magiging leader ninyo na politikal laban sa mga kaaway. O, yun ang ibig sabihin ng lihim ng Mesiyas. At nung napag-isa na sila, doon, binanggit anong Panginoon yung salitang Aramaiko, Ephata, mabuksan ka.
Bago niya ginawa yan, tumingala muna siya sa langit para mapagtanto natin na yung ginagawa niya hindi lang pabongga at para sa kanyang sarili. Ang lahat ng ito ay dulot ng kapangyarihan ng Diyos. Na ayon din kay Isaías, Kabanata 35, sa panahon ng Mesiyas na ipapadala ng Diyos, ang mga bulag ay makakakita at makakarinig ang mga bingi. Ang mga pilay ay lulundag na parang usa, aawit sa galak ang mga pipe. Kaya nung gumaling at pinagaling ng Panginoon yung pipi at bingi dito sa ating istorya, ano lang ibig sabihin niyan? Punot dulo, andito na ang Mesiyas. Kaya nga, nung nakarinig ang lalaki, nakapagsalita ng maayos, ito naman ang sinabi ng Panginoon. Kasama na naman to sa lihim ng Mesiyas na huwag ipamalita yung kanyang ginawa. Ito naman mga tao, eh, mga pasaway din eh. Eh bakit nga ba ayaw niyang pasabi? Yun yung kanina ko pa binabanggit. Kasi nung panahon ni Jesus, naghihintay na sila ng Mesiyas na ipapadala ng Diyos. Pero yung iniisip nilang Mesiyas ay yung Mesiyas na politikal. Eh hindi naman politikal ang ating Panginoon. Hindi yun ang kanyang gawain. Bagamat maraming nasasaling ng mga leader noon, eh, dahil sa kabutihang ginagawa ng ating Panginoon, eh, hindi ang Panginoon ang para tumayo sa harapan ng tao at sumigaw ng lusob mga kapatid. Hindi siya ganon. Ang kanyang pinaglalaban ay paghahari ng Diyos na nakikita sa kabanalan at sa kabutihan at sa pagpapagaling ng mga may sakit. Eh, hindi maintindihan yun ng mga tao eh. Kaya sinasabi malimit ng Panginoon pag siya gumawa ng himala, huwag kayong madadaldal. Eh, ito naman mga tao na ang iniisip nga nila is ang ating Panginoon ay parang leader at kanilang warrior na nakasakay sa kabayo para tulungan sila laban sa kanilang mga kaaway. Noong panahon na iyon, mga kaaway nila na mortal ay ang Imperyo Romano, eh hindi ganyan ang ating Panginoon. Eh ito namang mga ito, mas lalo nilang pinapamalita sa lahat yung ginawa ng Panginoon. Ipinahayag. Yan ay may connection tungkol sa evangelization, di ba, pagpapahayag ng mabuting balita. Ay mabuting balita talaga yung kanilang pinahayag. Eh. Maganda yung nakita nila eh. Sabi nga sa huling versikulo na ating pagbasa ay hangang-hanga sila sa nakita nila. Kaya ang sabi nila, napakahusay ng taong ito. Binibigyan niya ng pandinig ang mga bingi, pinagsasalita ang mga pipe.
May naalala pa ba kayo sa Lumang Tipan na kung saan ay binanggit napakaganda ng mga ginawa? Ay ito ay mula sa libro ng Genesis chapter 1 verse 31. Pinagmasdan ng Diyos ang lahat ng kanyang ginawa at lubos siyang nasiyahan dahil nakita niya na yung kanyang ginawa ay napakaganda. O ay nakita rin ng mga tao, ay napakaganda na ginagawa natin, Panginoon. Kaya inyong pwedeng idagdag sa inyong kaisipan yung gawain ng Panginoon, gawain ng Diyos. Maganda, nakakasiya. At ang mga tao, ang resulta niyan, sila'y tuwang-tuwa, punong-puno, hindi lang ng paghanga. Pero alam niyo yung sa Ingles, oh, may paghangang kasamang yung dumadakila sa Panginoon at nagdarasal at nagpupuri sa Kanya. Kasabi nga ni Moloney, ito yung unang pangmadlang public pagkilala kay Jesus bilang Mesiyas. At sino unang kumilala sa Panginoon bilang Mesiyas? Mga Hentil, yung mga hindi Hudyo. Katulad natin, di ba tayo'y sumasampalataya sa ating Panginoon? Tinatanggap natin siya sa kanyang buhay, sa kanyang mensahe, sa kanyang salita. Kaya nga pinagdiriwang natin ang mga pangyayari sa buhay ng Panginoon, kasama na rin yung pangyayari na siya'y kasama ng mahal na Birhen, o siya'y nabubuhay pa bilang isang bata hanggang sa kanyang paglaki at pagkamatay sa krus. Lahat ng iyan kasama ng ating buhay at pananampalatayang Kristiyano. Yun nga lang sa panahon natin ngayon, parang nakakalugmok ang ating nakikita. Parang hindi magaganda yung ating nakikita. Kahit saan ka tumingin, kahit saan kang balita, makibalita, puro digmaan at away ang inyong maririnig. Maraming natatakot na baka raw magkagiyera. Hindi mo maalis sa mga tao yun kasi nga naman, pag nakakakita ka ng mga balita sa iba't ibang panig ng mundo, imbis na maganda at nakakasiya yung makita, nakaka-discourage, nakakawalan ng loob bukod pa sa ating mga personal na pangyayari sa buhay. Isang tao kaya, isang lalaki kaya na iniwan ng kanyang jowa, o kaya namatayan ng kanyang mahal sa buhay, o natanggalan ng trabaho, o kaya nagkasakit ng malubha. Naghihintay na lang siya ng kanyang pagpanaw. Ito yung mga nakakayanig, mga bagay na hindi kasiya-siya. O anong gagawin natin pag nakita natin mga bagay na iyon? Ating alalahanin ang binanggit na ating Panginoon, Efata, ay sana mabuksan na ating pangunawa na makita rin natin ang kanyang salita at ang kanyang kagandahan kahit na sa gitna ng kadiliman at mga napakasakit na dagok ng buhay na ating nararamdaman. Mga nakaraang panahon yung pandemya, ang daming takot na takot doon. Pero hindi tayo natigatig, hindi rin tayo natakot. Bagkus, sama-sama tayong nagdasal Makita nating muli ang lakas, maranasan ang lakas na ito na galing sa ating Panginoon at sa kanyang salita na ating naririnig tuwing tayo sumisimba, sa ating mga personal na panalangin, pagnilay-nilay sa buhay ng ating Panginoon, at gayon na rin sa kagalakan ng mga taong nakapaligid sa atin. Di ba yan na yung mga magagandang bagay na kahit nasa gitna ng kalungkutan, meron pa rin naman tayong pagkakataong ngumiti at umasa sa Panginoon. Yun nga lang, kailangan natin buksan ang ating pandinig, ang ating bibig, at ang ating mga mata na makita ng Panginoon ay gumagalaw sa gitna natin hanggang sa mga oras na ito. Dahil dyan, I'm proud to be Catholic, na laging pinapaalalahanan sa atin na bagkus na tayo ay mawalan ng lakas ng loob, makipag-away sa isa't isa, eh pakita natin na tayo man bilang alagad ng Panginoon, dumadalangin sa Kanya na buksan ang ating puso at isipan upang makita siya at ipahayag natin ang kanyang karangalan. Narito na po ang kasagutan sa katanungang ating nakita sa umpisa ng ating pag-aaral. Anong salita na Aramaiko actually yun ang ginamit ni Jesus para pagalingin ang lalaking bingi? Ang sagot po ay Ephata. Kung sino man po ang mananalo dito sa quiz na ito, malalaman po natin ang kanyang pangalan sa ating mga susunod na pag-aaral. Samantala, ito ang mga katanungan para sa mas malalim na sa pag-unawa sa ating binasa. Anong klaseng paggaling ang inihiling ko sa Panginoon? Sa buhay ko, ano ang dapat mabuksan? Ang aking pag-iisip, ang aking puso, ang aking damdamin? Kung ipapahayag ko sa mga tao ang kabutihang ginawa sa akin ni Kristo, ano ang aking sasabihin? Mula sa mga salita ni San Ireneo ng Lyon, ito ang kaluwalhatian ng tao, ang magtiyaga at manatiling naglilingkod sa Diyos. Pasalamatan po natin ang ating Panginoon sa pagbibigay niya sa atin ng oras na ito ng pag-aaral sa kanyang salita. Sabay-sabay po tayong magdasal. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Maria mapag-ampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon, at pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Amen. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Malapit nang lumamig ang ating kape. Kaya hanggang sa susunod, enjoy the rest of the day. Happy Sunday na rin po. And as always, stay good.